Ayun. So, uh, good morning, good morning sa ating lahat mga ka-breeder. So, uh, dito na naman tayo sa ating uh, munting manukan. So, panibagong episode sa ating vlog. So, uh, sa mga subscribers natin dyan, uh, shout out sa inyo. Lalo na kay uh, Sir uh, Alvin Tañada. So, salamat sa iyo sir sa pag-suporta uh, sa ating uh, munting uh, channel. So, update tayo sa ating uh, mga alaga. So ito na mga ka-breeder, pakita ko sa inyo. Ayan. So ito na yung ating mga breed mga ka-breeder. So dito sa kabila yung, oy, may itlog na. Ayan o. Nang itlog na yung ating gold gold sweater natin yan. Mga ka-breeder, partner niya yung uh, yan, isa pa lang yung itlog niya eh. Ngayon pa lang yan, ma mga dalawang araw ko pa lang pinares yan. So ito yung uh, hen natin na uh, Gilmore, galing uh, Iloilo. So pinadala sa akin ng kapatid ko na may uh, farm doon sa Iloilo. So ito sa kabila yung sweater natin. Pinarisa natin ng uh, pumpkin sweater din. So yung roster niya, three times winner yan mga ka-breeder. So yan, may sinyalis yung kanyang paa. Ito naman yung ating uh, talisay. So pangit yung pagkakuha natin ng ano, ang video. Dapat pala naka ano. So di bali na. Yan ang ating uh, litter hats galing Bacolod. So yan, ginawa natin ng kanyang kaskasan.
Ayan yung ano, ang laki na ng ano niya, oh, mamaya tanggalin natin yan.
Ito naman yung ating mga native. Ayun. Uh,
So ito yung ating uh, week olds. Week olds na uh, mga uh, hatch, Gilmore, sweater, ayan. Pinagsama ko na sila dyan. Yung mga sisiw. Apat yung ano natin dyan, yung hatch na gali na ano, nalahi ng ating Bacolod line. Yun, lalaki na. So, yun, yung isa nating sweater, yan.
Uh, so, wala tayong uh, pasok ngayon. So, maglinis tayo ng ating ano, kulungan. Ayan, yung native natin, no. May kukuha na yan sa Sabado. So, ilang piraso na lang yung matira. Dito, kunti na lang to, yun. Yung Shamo. Ayan, medyo madumi na yung ating manukan. Maglinis tayo mamaya, mga ka-breeder. Ayan, laki na yung Peruvian natin kay mga ka-breeder, oh. Hmm. Six months. Ating uh, white kelso. Yun. Papakasta na naman yan. Ating uh, baldado. So, medyo matapang na to. Lagay natin yan. Mamaya ayusin natin yung kulungan natin. Nagdagdag tayo ng ano. Yan, may mga gulay-gulay din tayo dito mga ka-breeder, oh. Yan. Alugbati. May tanim din tayong sili dyan. Ayan. Punla tayo. Ayan. So, ito lang muna mga ka-breeder. So, hanggang sa susunod na episode ng ating vlog. Bye-bye.